Hello mga kapatid, mga kabayan. Panahon na ng proklamasyon ng mga kandidato ngayon. <clears throat> Ito yung pinakilala ni Bongbong Marcos yung mga lineup niya. Tingnan natin, oh. Masyado siyang mayabang. Pinagmalaki niya kagad yung mga kanyang lineup. Siniraan niya yung mga kalaban niya, <clears throat> mga bata ni Tatay Digong. Ito, pakita ko sa inyo kung ano sinasabi niya.
Pinamantalahan ang krisis ng pandemya, pinabayaan ang ating mga kababayan na magkasakit at mamatay.
<clears throat>
Mga kapatid, yung mga makikinig sa atin sa radyo, si Pangulong Bongbong Marcos po yan. Sinabi niya yan during the campaign kick-off rally kahapon sa Laoag.
Oh, yung alyansa ng Bagong Pilipinas.
Ang sabi nila, ang word na ginamit ng maraming observers ay maanghang.
Na rally.
Maanghang.
Oo.
Correct.
Yeah.
Kasi parang sinasabi ni Presidente, wala doon sa kanilang mga hanay yung nanamantala sa pandemya.
Aray!
Wala yung mga pumalakpak habang kinakanti tayo ng China.
Eto,
Aray, grabe naman.
Nasaan na yun?
Oh.
pakinggan natin.
Game, game.
Wala sa kanila ang mga pumapalakpak sa China at natutuwa pa kapag tayo ay binobomba ng tubig. Tayo ba ay papayag na babalik sa panahon gusto ng at na kung kailan gusto ng ating mga liderato maging probinsya tayo ng China? Babalik ba tayo sa nakaraan na ibinubugaw ang ating bayan bilang isang sugalan ng mga dayuhan? Walang nagnanais na Pilipino na mabalik tayo sa ganyang klaseng pagpatakbo.
Kami naman nagsasang-ayon sa sinabi kasi talagang wala namang may gusto na talaga may under tayo ng China, no?
Mm.
Mm.
Pero sabi ko nga sa inyo, the 90-day campaign na may mga pambubuska from different camps. Ano? At sinabi rin nga kagabi na, pero Mr. President, sa likod nyo, eh, meron dyan. Sinabi, author ng Pogo.
Oo.
Ay.
Oh, diba? So masakit yun kapag binalikan ka ng ganon.
Masakit yun, oo.
Tapos yung kapag ka nung ilang times tayong inapi-api, may kumibo pa. May iba doon, yung iba daw doon hindi kumibo.
Oo. Correct. Pero, pumapalakpak habang nag-i-speech.
So, ganon.
Oh, yun lang.
Ganon.
Lalo na pag SONA, palakpakan, standing ovation.
Oo. Correct.
Okay.
Uy, correct ko lang yung sinabi ko kanina.
Oh.
Hindi ko alam anong lumabas sa bibig ko. Pero Alyansa ng Bagong Pilipinas.
Yes.
Okay.
Oo, hindi ko alam ang sinabi ko kanina.
Yan.
Oo.
Oh, so, ito pa.
Oh.
Eh, meron talagang pinatungkulan ng diretso eh.
Mm.
Yung nasa Pasig.
Oh.
Diba? Hindi Ilog Pasig ha, Pasig ano, Coliseum sa
Pasig City.
Oh.
city ay meron pong event doon kagabi at meron tungkol sa propeta.
Ay.
Propeta? Anong propeta?
Oo. Pakinggan nga natin.
Wala po sa kanila ang tilang sakristan ng isang bulaang propeta na nasasakdal dahil sa pagyurak sa ating kabataan at sa ating kababaihan. Wala sa kanila ang tagataguyod ng pugad ng krimen, ng sentro ng paglalapastangan ng mga kababaihan na mga POGO.
Asan na yung bulaang propeta?
Grabe.
Parang about Pogo yun
Na sa first,
Nasa first
eh.
hindi.
sentence.
Magkarugtong.
Karugtong ano.
Magkarugtong.
So anyway, eh syempre,
Sinabi ni Presidente yung sa Bulaang Propeta, sinegway sa
Asa na?
oo.
Pogo.
So again, sinasabi namin ha, wala po kaming
Parinig natin.
Mm.
sinasabing ano, may mali or tama sa mga opinion niya ng mga politiko ano po. So sinasabi lang namin na kagabi ang first day ng national campaign, yon ang mga naging maanghang na sinabi sa Laoag na nag-react ang mga nasa Pasig City.
Mhm.
May sagot agad.
Tapos yung mga nasa Cavite ay nambuska do sa mga palitan ng mga maanghang na salita.
Oh.
So ganun po yung nangyari dyan.
Oo.
At para maging fair tayo, eh pasagutin natin yung mga pinatamaan.
Okay.
Oh.
Pwede ba natin?
Parinig.
Asa na?
Hmm.
Sabi niya sa politika eh. Sabi sa paligsahan ng putik. <clears throat> Pangalawa, ang pinatatamaan niya, obviously, yung tatlong kandidato. Si Senador Bong Go, Senador Bato, at saka si Pastor Quiboloy. Dapat tingnan niya mga record nun. Maaaring wala silang karanasan ang sinasabi niya. Pero baka meron silang mga karanasan ng katiwalian. May karanasan ng kawalan ng kaalaman sa pagpapatakbo ng pamahalaan nung sila yung mga nakaupo pa.
Si ano po yan ha, Attorney Salvador Panelo, dating
May isa pang sumagot.
Mm.
Presidential Chief Legal Counsel.
May isa pang sumagot. Si Senator Bato.
Yung droga, given na yan eh. Basta bigyan natin ng tsansa, sigurado yan, at kung atin ang Malacanang, kayang-kaya natin yan. Ang kasuporta ko doon sa aking laban ay si Senator Bong Go at si Senator Robin Padilla. So pag magbotohan, tatlo lang kami, talo pa rin.
Ayun, mga kabayan. Tingnan nyo naman kung paano minaliit ni BBM yung mga kandidato ng kabila. Matindi, kala mo naman napakalinis ng kanyang line up. Yung mga dati ng senador yun. May mga bahid din ng katiwalian yung mga line-up niya. Lalo si B. Pacquiao. Nung lumalaban silang presidente, magkalaban sila, lintik ang panira ni Pacquiao dyan. Oh. Kurakot ang mga Marcos. Trilyon-trilyon ang ninanakaw. Papakulong niya si Imelda pag siya nanalo. Ngayon, ang bandang huli, maganda na sinasabi niya sa Marcos. Maganda raw ekonomiya ng Marcos nung si Marcos ang namumuno. Ito mga, iboboto mo ba yung mga ganong tao? Tulad ni Pacquiao. Naku, buhay. Pagka ibinoto pa natin yung mga lanib ni Bongbong na yun, eh, yung mga pangako niya ng unang lumaban si Presidente, wala nang natupad kahit isa. 20 bigas. Asa na? Lanip na namura, nagmahal pa. Laganap ang pulburon. Laganap ang krimen sa pamamahala niya. Ayan, tayo na mga kababayan ang humusga sa mga kandidato na yan. Pero kung ako tatanungin nyo, wala ko iboboto man sa isa na yan na kanyang lineup. Basura ko lahat yan. Straight ako sa PTV laban. Tatay Digong.